Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sa bagong araw, bagong pagkakataon, bagong pag-asa. Bagamat hindi kami karapat-dapat, patuloy niyo kaming binibigyan ng mga pagkakataon sa buhay upang lalo kang dakilain, lalo kang paglingkuran, at lalo naming mahalin at tulungan ng aming kapwa. Ipagkaloob mo na ang araw na ito na iyong handog sa amin ay mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal upang sa pagtatapos ng araw na ito, aming magampanan ang misyon na ipinagkaloob mo sa amin. Hinihiling namin ito sa iyong makapangyarihan at matamis na pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.